Punta. Yan, nag-dive yun, oh. Yun, pupu ayun oh, yun oh, yun, yun. Pupuntahan natin yun oh. Yun oh, pupuntahan natin yun oh. Pupunta kami guys sa Mount Luho guys. Nandito ang mga activities dito sa Bulabog. Ayan oh, ang daming bangka dito naka ano. Napakaganda na dito. Papunta ito sa Mount Luho. Hmm. Nasandad. Ayan, punta kami ng Bulabog guys. Ayan, naglalakad kami. Mainit pa. O, ayan. Daming nag-activities dito. Oh, yun. Oh, ang dami oh. Dami palang bisita dito eh. Bakit walang pumupunta dun sa Talipapa Bukid? Dami palang ang bisita oh. Ayun oh, ang dami oh. Puntahan ko nga dun. Makigulo ako dun. Guys, oh, punta tayo dito guys. Punta tayo dito. Daming bisita guys oh. Ayun. Daming bisita dito oh. Nagwa-water sport. Puntahan natin dito guys. Ayan. Uy. Ang ganda dito guys. Daming tao. Oh, yan oh. Yan oh, Bulabog. Ah.
Daming nag-activities. Activities din kami. Ay kami dito. You know. Dun. Yung puntahan namin yun dun, dun. Mount Luho. Puntahan namin yun guys. Daan muna kami dito. Ang layo na. Daming bisita pala dito eh. Oh. Oh. Dami. You know, dito, dito ang activities guys. Pagka gusto nyo pumunta ng Boracay, yan oh, dami dito. Dito to sa Mount Luho guys, ay sa Bulabog Beach. Dami naman palang customer. Kaso lang, nag-activity sila. <laughs> Nag-enjoy po kayo? <laughs> O, ayan o. Pusing. Ayun dun, dami dun. Tara na. Oh, balik na tayo. Ayan, alis na sila.
Okay, sama ng guide.
<laughs> Ayan o.
Sama niyo ma'am yung guide niyo ma'am. Para makita.
Ayan, sakay sila speedboat. Mapila ang e-trike oh. Sa mga nag-aabang sila para sa activities. Mga nag-activities. Ay, ang ganda rin dito. Daming e-trike, nakapila.
Ito ng six.
Yung dalawa oh, kabagal maglakad. Ganda ng mga hotel dito. Mm. Ito guys, daan papuntang Mount Luho guys. Napakataas. Napakataas dito guys. Oh.
Hmm. Taas-taas. Guys, oh. Paakyat kami. Ang taas. Punta kami sa Mount Luho, guys. Dito pa lang, wala pang ani sa kalahati, guys. Nahingal na ako. My God. Ayan, oh. Ah. Ayan. Ayan, oh. Paikot. Ha? Grabe. Oh. Kahit bike, hindi kaya. <laughs> Hingal na ako. My God. Exercise to. <laughs> Hingal na to. Grabe. Siguro kahit nakabike ako dito, hingal din. Doon pa lang pataas, oh. Nahirapan. Pero maganda to, guys. Exercise. Tsaka hapon naman eh. Kung saan kami makakarating. Ito. Yan oh. Buti nga ngayon, simentado na eh. Dati rough road to eh. Ang hirap maglakad dito kaya anong araw. Rough road. Ayan o. Marami na rin nakatira dito ang bahay. Dati wala masyadong tao dito, guys. Sinaunang panahon. Nung ako'y dumating dito, thirty years ago, guys. Walang mga bahay-bahay dito. Tsaka rough road to, walang simento. Ngayon, tinga ngayon simentado na. Ay, hingal na tayo, hingal. Mataas pa to eh. Punta nga tayo sa bundok. Ba, oh.
Pato. Akyat pa kami. Medyo matagal-tagal pa. Ayun. Ayun oh, ganda na oh. Kita niyo yung ano, kita yung dagat. Caticlan na. Oh, ayan oh. Ayan oh. Lapit na daw kami guys. Pero hingal na ako.
Guys, hanggang sa muli guys. May karugtong pa to guys.
Unahan na lang daw.
Ah, yung karugtong niyan, mala, makikita nyo na yung Mount Luho.
Yun yan.
See you next time guys. Bye-bye. Enjoy, enjoy muna sa paglalakad. Bye-bye. May kasunod pa yan guys. Hindi pa to tapos ang ating paglalakbay. Bye-bye.
Ayan, siguro may hagdanan na yan oh. Siguro Mount Luho.